Ang mundo ng show business ay nagluluksa sa pagpanaw ng premyado at batikang aktor na si Robert Arevalo. Narito ang kwento ng buhay ni Robert at ang kanyang mga naging ambag sa mundo ng showbiz. The Philippine Showbiz List presents Life and Legacy of Robert Arevalo. Family Background. Ang veteran and award-winning actor na si Robert Francisco Ilagan o mas kilala sa mundo ng showbiz bilang si Robert Arevalo ay isinilang sa Dumaguete, Negros Oriental noong May 6, 1938. Ipinanganak sa isang pamilyang may matibay na ugnayan sa larangan ng sining at kultura, si Robert ay itinadhana para maging isang mahusay na aktor ng sining mula pa sa simula. Ang angkan ng kanilang pamilya ay maihahalin tulad sa mga notable roster ng mga kilalang tao sa larangan ng pelikulang Pilipino. Ang kanyang ama ay ang Filipino film actor, composer, and musician na si Tito Arevalo. Ang kanyang mga tiyuhin naman ay ang mga aktor at direktor na si Angel Esmeralda, ama ni Jay Ilagan, Gerardo de Leon na isang national artist at award-winning movie director, at ang actor-director na si Conrado Conde. Pamangkin rin ni Robert ang aktres na si Liberty Ilagan. Siya rin ang isa sa mga apo ng itinuturing na Father of Tagalog Zarzuela na si Hermogenes Ilagan. Bagamat ang gayong angkan ay madaling lumikha ng isang nakakatakot na presensya, ang kanyang talento at pagtsatsaga ay nagbigay daan sa kay Robert upang bumuo ng isang natatanging landas para sa kanyang sarili. Isa sa mga humubog kay Robert sa kanyang paglalakbay sa buhay ay ang kanyang edukasyon. Siya ay nag-aral sa Legarda Elementary School, San Beda College at Ateneo de Manila University, kung saan siya ay kumuha ng kursong Business Administration. Ang mga institusyong ito ay hindi lamang nagbigay sa kanya ng akademikong kaalaman, kundi nagpalalim din sa kanyang intellectual curiosity at nagtaguyod sa kanyang pag-unlad bilang isang well-rounded individual. Career. Gayunpaman, ang tunay na pagnanasa at gusto ng puso ni Robert ay nasa mundo ng showbiz. Sa pagsunod sa mga yapak ng kanyang ama, naging bahagi siya ng Philippine film and television landscape na nag-imprenta ng isang matibay na legacy sa pamamagitan ng kanyang mga exceptional portrayals. Ang kanyang kakayahang mag-transition mula sa dramatic roles hanggang sa mga light-hearted characters ay nagpakita ng kanyang versatility bilang isang aktor. Ang mga pagganap ni Robert ay kinilala sa tunay na kalaliman ng emosyon na nagpapahintulot sa kanya na magtatag ng isang malalim na koneksyon sa mga manonood.
Si Robert ay unang nagsimulang umarte bilang isang drama actor para sa Premiere Productions. Ang kanyang major screen debut ay naganap sa pelikulang Huwag Mo Akong Limutin noong 1960 na idinirek ni Gerardo de Leon. Ang naturang pelikula ay nagdulot ng kontrobersya dahil sa mga mapangahas nitong tema na mas nagpatibay pa sa presensya ni Robert bilang isang aktor na handang makipagsapalaran at tuklasin ang mga complex narratives. Pagkatapos nito, siya ay nagtrabaho sa isang advertising agency at pinamahalaan ang Channel 5 noong panahon ng martial law. Nagpatuloy pa ang kanyang karera sa mga film and television show. Kabilang sa kanyang mga pelikula ay ang Daigdig ng Mga Api noong 1965, Sa Aking Mga Kamay noong 1996 at The Healing noong 2012. Gumanap din siya bilang character actor sa mga TV shows tulad ng Valiente mula 1992 hanggang 1997, Indio noong 2013 at FPJ's Ang Probinsyano noong 2018. Isa sa mga hindi malilimutang pagganap ni Robert ay ang sa kauna-unahang episode ng longest-running drama anthology sa bansa na Maalaala Mo Kaya na pinamagatang Rubber Shoes na inere noong May 15, 1991. Ito ay pinagbidahan ni Robert kasama sina Romnick Sarmenta at Vina Morales. Maliban sa pag-arte, nagsilbi rin si Robert bilang isang anchor ng news bulletin ng ABS-CBN na Balita Ngayon kasama si Mel Tiangco. Sumunod ito matapos ipagpatuloy ng istasyon ang pagsasahimpapawid kasunod ng People Power Revolution noong 1986 at tumagal hanggang sa pagpapalit ng programa sa TV Patrol. Kasama si Robert sa pinaka-pioneer anchor ng TV Patrol nang ilunsad ito ng ABS-CBN noong 1987. Kasama niya rito sina Mel Tiangco at Noli de Castro. Family. Isang mahalagang sandali sa buhay ni Robert ang dumating noong August 11, 1962 nang ikasal siya sa binansagang Audrey Hepburn ng Pilipinas, ang batikang aktres na si Barbara Perez. Lingid sa kaalaman ng iba, naging leading lady si Barbara sa 1962 Hollywood film na No Man is an Island na pinagbidahan ng Hollywood actor na si Jeffrey Hunter. Nais ng Universal Studios na pumirma siya para sa isang 5 taong kontrata pagkatapos makumpleto ang naturang pelikula. Kaso nung panahon na yon ay buntis na siya at kakakasal lang nila ni Robert kaya tinanggihan niya ang alok na yon. Gumawa rin ng kasaysayan sina Barbara at Robert nang sila ang maging unang mag-asawang nagwagi ng back-to-back FAMAS Best Actor at Best Actress Awards para sa Daigdig ng Mga Api na idinirect ng tiyuhin ni Robert na si Gerardo Jerry De Leon.
Ang buong buhay mag-asawa nina Robert at Barbara ay hindi tinabla ng chismis sa loob ng showbiz circles. Nagawa rin nilang makaiwas sa anumang kontrobersya at dahil doon, isa sila sa iilan lang sa mga most cherished celebrity couple sa loob at labas ng kamera. Sina Robert at Barbara ay biniyayaan ng dalawang magagandang anak, sina Anna at Gina. At itong August 11, 2023 sana ang 61st wedding anniversary nina Robert at Barbara. Noong 2016, ang anak ni Robert na si Anna, isang direktor at producer sa sarili nitong kumpanya, ay nananawagan kung tama bang pagtrabahuin pa ng halos 30 hours ang ama na nooy 78 years old na. Noong panahon na yon ay isa sa mga bida si Robert sa afternoon soap ng GMA Network na The Millionaire's Wife. Humingi ng paumanhin at nagpaliwanag ang program manager ng naturang soap at nangako rin itong hindi na mauulit ang nasabing insidente. First gay role. Si Robert ay nag-iwan ng hindi maaalis na marka sa showbiz sa pamamagitan ng kanyang matapang na paglalarawan ng gay character gaya ng sa seryeng Magkaribal na ipinalabas noong 2010. Sa isang eksklusibong panayam kay Robert noon, tinanong siya kung bakit niya ito tinanggap na role. Ani Robert, tinanggap niya ang role dahil sa challenge. Sa daming araw ng nagampanan niyang roles, hindi pa siya nakakaganap ng role ng isang miyembro ng LGBTQ+ at first time niya itong ginawa sa Magkaribal. Dagdag pa ni Robert, marami mga magagaling na artistang gumanap ng gay roles gaya nina Johnny Depp at Michael Douglas, at isa rin sa rason ay hanap buhay rin daw ito. Noong una, pinag-isipan niya kung tatanggapin ba niya ito o hindi dahil nga raw ipapalabas ito sa TV na kung minsan ang ibang audience ay iniisip na para sa kanila ay totoo yon. Kaya noong una ay nag-aalala siya kung ano ang magiging reaksyon ng mga tao sa kanya kapag naglalakad siya sa mga mall. Pero sa tagal naman daw niya sa industriya ng pelikulang Pilipino, alam na ng mga nakakakilala sa kanya na role lang ang kung anumang nakita sa kanya sa Magkaribal. Hindi raw ito ang unang offer niya para gumanap ng gay role. Inalok daw siya noon sa isang indie film pero tinanggihan niya dahil natakot siya sa maraming daring scenes nito. Hindi tulad ng sa Magkaribal ng isa sa mga kondisyon na inilatag niya para tanggapin ang role ay walang sexy and daring scenes since matanda naman din daw ang role niya roon. Importante rin kay Robert na walang sexy encounter sa kanyang ginagampanan dahil nga raw ay isa na siyang family man. Awards. Ang dedikasyon at pambihirang kakayahan sa pag-arte ni Robert ay nakakuha ng nararapat na rekognisyon. Sa kabuuan ng kanyang karera, nakakuha siya ng maraming pagkilala at mga parangal na bawat isa nito ay nagsilbing ebidensya ng kanyang kahanga-hangang talento at makabuluhang kontribusyon sa industriya.
Ilan sa kanyang mga natanggap na parangal ay mula sa Film Academy of the Philippines noong 1994 para sa kategoryang Best Supporting Actor para sa pelikulang Pangako ng Kahapon. Nanalo rin siya ng Best Supporting Actor para sa pelikulang Ama, Bakit Mo Ako Pinabayaan mula sa Metro Manila Film Festival noong 1990. At ang pinakaunang parangal na natanggap niya ay noong 1965 FAMAS Awards para sa pelikulang Ang Daigdig ng Mga Api bilang Best Actor. Death. Ang mundo ng showbiz ay nagluluksa ngayon sa pagpanaw ni Robert Arevalo nitong August 10, 2023 sa edad na 85. Kinumpirma ng panganay na anak ni Robert na si Ana Ilagan ang nakakalungkot na balita sa pamamagitan ng kanyang Facebook post noong hapon ng August 10. Ayon dito, 10:70 ng umaga pumanaw ang kanyang ama. Dagdag pa ni Ana, "Praise God for His mercy and grace. We are grateful that He has given us the best Papa one can ever wish for. Thank you for loving us the way you did, Pa." Bagamat ang eksaktong dahilan ng kanyang pagpanaw ay hindi binanggit ng pamilya, may ilang espekulasyon na ang kanyang katandaan at posibleng mga pre-existing health conditions ay maaaring mga dahilan ng kanyang paglisan. Binanggit din ni Ana ang detalye ng burol sa mga labi ng ama na gaganapin sa Arlington Chapels, Araneta Avenue, Solace Rooms 1 and 2 mula August 12 hanggang 13 pagkatapos ng private cremation ceremony kasama ang kanyang pamilya na susundan ng isang misa 7:30 ng gabi sa August 13. Sa isang hiwalay na Facebook post ni Ana nitong August 11, 2023, ginunita niya ang sanay 61st wedding anniversary ng kanyang mga magulang. Inalala niya rin ang pagpapaubaya ng kanyang ina sa 5-year contract sa Hollywood na inialok dito para piliin ang buhay kasama ang kanyang ama at kanilang pamilya. Dagdag pa ni Ana na alam niyang tama ang desisyon ng kanyang ina nang piliin itong magpakasal sa ama dahil hindi na ito makatagpo pa ng sinumang magmahal sa kanya gaya ng pagmamahal na ipinadama ng kanyang amang si Robert.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!